eighty amps. Uy, lakas! Magandang araw po sa inyo lahat mga best friend, mga Ironman. Kamusta na po? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Naglabas po ng bagong welding machine ang Kusama Japan at ang inilabas nila ay super cute. Ito po kung makikita nyo, kasi laki lang ng aking palad. Parang gusto ko nang ibulsa <laughs> mga best. Ito po ay one hundred eighty amperes. Baka nakakita kayo ng mga ganito kaliit, three hundred amperes. Pero itry nyo to mga best friend. Mas malakas pa to ron sa sinasabi nyo three hundred amperes. Okay? I-try natin para sigurado. Itatry po natin ang eighty amps. Uy, lakas! Lakas pala. Ayan na mga best friend, nakitang-kita nyo ha. Sa eighty pa lang. Okay, lakasan natin. one hundred. Ayan, one hundred. Ayan na. Uy, napakaganda mga best friend. Small but terrible mga best friend. Sa lahat po ng gustong umorder, yan po ay nagkakahalaga ng three thousand four hundred fifty. Pero naka-discount po yan sa unang fifty person na o-order ng two thousand three hundred ninety-nine lang. At free shipping na po natin yan sa lahat ng dako ng Pilipinas. Okay, sa lahat po ng gustong umorder, pwede po kayo mag-chat sa atin sa Ephraim Shop o tumawag or mag-text sa mga numero na nakapaskil sa inyong screen.